Hello mga bes! Makatang Hardinera is here! Today is March eight, twenty twenty-three at sisiguraduhin ko na magiging successful ang pagtatanim ko ng mga lettuce na ito. Four times na ito mga bes. So ibig sabihin, tatlong beses na akong pumapalpak. Pero ngayon, for sure, hindi na ako papalpak. Unang bagay na dapat hindi ko gawin, ito ay pabayaan sa ulan. So dapat pag umulan, to the rescue to. Ilalagay natin sa lugar na hindi nauulanan kasi maaaring tumalsik ang mga seeds. At dapat ilayo ko ito sa aking iba pang mga alagang hayop katulad ng aso kasi baka nga kalkalin nila ang mga lupa nito, di ba? After ten days mga bes, ito na ang aking lettuce. Ibig sabihin niya successful ang ating ginawang pag Uh, tatanim ng kanyang mga buto. Yan, marami na tayong itatanim. Remember mga bes, umabot ka ng ten days at hindi ito tumubo, huwag ka nang umasa. Ibig sabihin noon, expired na yung seeds na nabili mo. Kasi dapat four days pa lang yan, may makikita ka na dyang mga dahon. Pag wala, tas umabot ng ten days, walang tumubo, palpak ang nabili mong buto. Para mas mapaganda ang paglaki ng aking mga seedlings na lettuce mga bes, isa-isa ko silang nilalagay sa mga styro cup. Yan, individual, bawat isang styro cup, isa-isa. At kapag medyo lumaki na sila, doon pa lang ko ilalagay ang aking mga lettuce na tanim sa kanilang mga permanent pots, katulad ng lalagyan ng biscuit o anumang available na pots na meron ako. Hello mga bes, today is April tenth. Ito na yung lettuce na tinanim ko last March eighth. So after one month, yan, ready to harvest na siya actually. Pwede nang i-pick yung mga leaves niya at pwede nang ilagay sa salad. O, di ba mga bes? So successful ang pagtatanim ng ating... After two months mga bes, ito na ang itsura ng aking lettuce. Leggy na siya mga bes. Yan, mataas na siya. Kadahilanan kasi hindi ko naman hinarvest lahat. Ang kinukuha ko lamang ay ang mga dahon. Kapag kami ay nangailangan nito, kumukuha lamang ako ng dahon. Kaya umabot sa time na ganito na siya kataas. Yan mga bes. Pero always remember, hindi natin pwedeng patagalin ang dahon sa kanyang puno. Kasi nga ito ay papait, hindi natin ito mapapakinabangan. Kaya time to time, kailangan natin mag-harvest ng lettuce. Yan, ang taas niya na, diba? Pero imagine, two months na from, uh, March ten and today is May seventeen. Dalawang buwan na mga bes. Ang tagal na rin ng buhay ng ating lettuce at still kicking. Meron pa tayong pwedeng makuha sa mga susunod na araw. Tips para mas tumagal ang buhay ng inyong lettuce. Number one mga bes, ilagay natin sila sa lugar na indirect sunlight. Ilagay ko ito sa ilalim ng puno. At huwag din direkta sa lupang ilalagay. Mas mataas sa lupa, mas maganda. Tinungtungan ko ng styro ang pinagtaniman ko nito, kaya medyo malayo sila sa mga insekto. Huwag din natin kalimutan diligan ang ating lettuce ng fertilizer na mayaman sa nitrogen katulad ng fermented plant juice, fish amino acid, pwede rin ang grass clipping at ang swamp fertilizer. Pero kung swamp fertilizer, be sure na ilalagay lamang natin ito sa lupa lamang at huwag natin pababayaan na magalaw ang dahon sa ating pagdidilig kasi medyo may amoy ang swamp fertilizer.